Ayan mga kanoypi, ito yung sinasabi ko. Saglit lang na tanggalin to. Pero kailangan muna natin itaas si Mia. Lagyan ng ano, pangkalso dyan sa <laughs> ilalim. So sana pwede na tong uh, semento na yan. Okay. Kita nyo ba sa camera? May kunting gewang. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Happy Sunday sa inyong lahat mga Kanoypi. Samahan niyo naman kami na pumunta ng simbahan para magsimba. Kasama ko si Missus at Bibi Maika. So nandito na sila mga Kanoypi. Sila Bibi Maika. Hello Bibi ka. Ang ganda niya, ah. Nakadress siya ah. Ano? Hello Bibi ka. Ah. Ayan, si Missus oh. Oh, terno na naman kayo. Naka-red na naman sila ni mama niya oh. Ah, ang red-red na naman ang bibi ko oh. Tara. Ayan mga Kanoypi. Paalis na tayo. Hello bibi. Ganda. May tit na siya ano. Hello. Tingnan yung tit mo anak.
Saan daw yung tit mo, bebe?
Ay, ang tit no. Ay, ay tit ng dalawa ano. Wow. Ayan. Pawis na naman mga Kanoypi. Let's go, let's go. Sara muna yung gate mga Kanoypi. Tara, tara, tara. Mataman. Ito. Dahil.
Anong aldaw ah? Thank you. Yan muna si Mia. Tara na, baby ko. Sakto, papasok pa lang sila, father. Tayo natin dito sa gilid. Punta. Yan na yan. Punta. Sa may electric fan. Ayan, mga kanoypi. Tapos na tayong nagsimba. So mga kanoypi, uh, wala pa naman yung ano, yung pagbibigyan natin ng jersey. Tinetext ko na mga kanoypi. Wala naman, di naman sumasagot. So uwi na kami mga kanoypi. Nandito na kami sa C B Mall. Dito yung sinabi niyang tagpuan namin eh, na pagbibigyan ko sa kanya ng jersey. Kaso wala. So uwi na kami mga kanoypi.
So ayan mga kanoypi, bali nag-message na yung pagbibigyan ko ng ano ng uh, jersey ito mga kanoypi. So makikita na lang kami sa harapan ng ano ng S M mga kanoypi. Bali bibili rin ako kasi ng ano ng vitamins na Vitamin Pro sa aking mga alagang manok. At naubos na yung ginagamit ko mga kanoypi na Vitamin Pro, yung isang ano, isang kilo. Ayan. Bali nandito, nilagay ko dito yung ano sa basurahan, no. Ayan mga kanoypi. Ito yung isang kilo na Vitamin Pro. Wala nang laman niya. Busta. Bali pinagawa ko to kahapon. Ayan. Pinalitan itong hub niya ng bago. Maluwag na kasi yung ano, lagayan ng bearing dyan sa loob. Kaya bumili ako. Bali seven hundred fifty lahat yung nagastos ko dito sa ano, sa side wheel. At yung hub nito nasa three fifty. Tapos yung rayos nasa two hundred. Tapos yung labor nung pag-nibil two hundred din mga kanoypi. Kaya umabot ng seven hundred fifty yung total na nagastos natin. Mamaya at uh, puputulan ko to mga kanoypi yung ano, yung hindi ko lang alam kung anong tawag dito, yung guide niya para hindi lumuwag itong tornilyo. Mahaba na masyado kasi. Yan o. Kita nyo naman, mahaba yung itong nilagay na suporta niya. Dapat dito lang. Babawasan natin yan mga kanoypi para hindi tumama doon sa ano, sa may bearing dyan sa loob. Oh. Yan o, nakadikit na. Kunti na lang mga kanoypi. Ayan yung asikasuhin natin. So mamaya na lang. Punta muna tayo ng bayan para mabigay na yung jersey. Okay? Buksan ko lang tong gate mga kanoypi. Ayan, nandito na siya mga kanoypi. Sana.
Po. Hello po, Sir Winston Duran. Thank you po sa t-shirt na bigay niyo. Tapos kay Sir Noypi po, thank you po.
<laughs>
Ala, pinaghintay ko po siya. Thank you, Sir Winston Duran.
Ayos lang, ayos lang. May bibilin pa ako. Oo.
Sige po, ingat po, sir. Ingat. Thank you.
Sige, sige.
Ay, picture na lang Sige po.
Ah, ayos lang, ayos lang. So, ayan mga kanoypi. Bale, nabigay na natin yung t-shirt. Ah, yung jersey pala mga kanoypi. Long sleeve na jersey. Okay na, successful na na yun na ano, nabigay.
Sama ka?
Paano niya, sir?
Doon lang sa may nagtitinda ng mga canvas. Magkano ba?
Ah, ito, ito.
Magkano?
Diyan ka ba nagtalaang?
Wala pa lang.
Kailan pa yung ten?
Bibili lang kami ng canvas.
Ah, sige.
Kapal kalakal.
Ayan. Sir, dito, sir, oh.
Ah, dyan.
Sa loob niya.
Ah, sige, bigyan ko singkwenta.
Wala kayong barya, sir? Kakalabas ko lang.
Wala akong bariya eh. Singkwenta, bigyan ko singkwenta.
Oh.
Ay, ay, sarap.
Mm.
Yan. Thank you.
Thank you, thank you.
Halika, halika.
Diyan, sir, sa loob niya.
Ah, thank you.
Ayan, kumita pa tayo ng singkwenta, mga kanoypi. Bali, kumita pa tayo ng singkwenta, mga kanoypi. At bibili lang sana ako ng ano, ng vitamins ng manong, mga manok ko. May na-pick up pa tayo doon sa S F. Ayan, dito tayo bibili ng Vitamin Pro, mga kanoypi. Sana meron dito. Boss, Vitamin Pro. Ay, may sa kilo da. Vitamin Pro.
Oy.
Manata, boss.
five twenty.
Sige, ata kan dextrose powder.
May sa kilo mat?
Sagmanata nga eh, dakal.
Ada pa'y dadakal.
Ate lang, sagmanata nga eh.
eighty-five.
Sige, ata may isa.
Ayaw na karet? Le. Yeah.
Nalalakot to yun. Five, manata, five.
twenty.
Five twenty. Six hundred yung bangit.
Sandrag ah. Grabe.
Gita dakal, boss.
<laughs> Isla libre atin mo.
Uy.
Wala kami yung pag-alala, direkta.
Oo. Kaya di ko ayaw ay damot sari manok yun toy.
Kapits.
When? Layer.
Layer. Complete na kanya.
Ay, complete.
Nga bal ko bus. Ayo ba tayo gatala lagi poultry?
Aji ko gamin-gamit ko tatak eh. Nyanagan sari manok.
Sorry, mano. Mano paggalang mga kasi yan. Kila kagsak sa ako kasa.
Manok. Uy, sa ako.
Mano te may sa sako na ajay.
Mano dyan. One, one six sa. One sixty banger.
Aji kanya ko one five sixty-five.
Pakita man yung style na.
La ata nek la bayo to.
Ah, kawin, kastamot lang aja, kasi style naman lang.
Uh, ata dagi poultry. Gawin na dyan sa saranday di aji layer nga iti kwa, layer one T B M E C, pure blend.
Aji ko aja, pure blend.
One. At ta ipa-testing ko ato ni ta medyo nalalaka. Kaya napintas mat ko na. Uh, yung matulog sardan lagi jay poultry pa lagi jay pagpaitlog talaga.
Aji kids yung ay mo, adama kids yung battery kids.
Nakalakada pa eh. Ha?
Awan.
Order naman ba?
Sige, ate lang. So kung mas mura dito mga kanoypi. Doon sa may paradahan, yung pinagbilan ko, six hundred eh. Ayan, yung mga vitamins ng ano, ng ating mga alagang manok. Thank you.
Ano may boss? Mano?
Tud kay sixty lang?
Ha?
sixty. Okay, thank you.
Thank you.
Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng sixty sa hinatid natin dito sa simbahan. Tapos yung isa kanina, nagbigay naman ng twenty. Yung hinatid natin sa ano, sa S M. Tapos kumita pa tayo kanina ng fifty pesos. <laughs> Alright. Namasada na tayo. <laughs> Wala kasing tricycle kanina doon mga kanoypi. Eh, nadaanan ko, sayang din. Kinuha ko na, 'di ba? At least kumita pa tayo. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa garahe ni Mia. Bali ito yung binili kong vitamins ng aking alaga. Ayan, Bitmin Pro. Yung vitamins. Dati nakasachet lang yung binibili ko. Eh, mas mahal pala yung ganun na nakasachet mga kanoypi kaysa dito sa isang kilo na to. So, nasubukan ko na. Nakaubos na ako ng isang ganito para sa aking mga manok. So, bumili ulit ako mga kanoypi dahil mas tipid pag ganitong kalaki yung bibilhin nyo kaysa yung mga nakasachet. At may isa pa akong binili. Ah, yan, dextrose powder para pampatakaw sa aking mga alaga mga kanoypi. Yan. Tapos bumili ako ng dalawang sachet na ano, na egg one thousand para ano naman to, pampaboost sa kanilang pangingitlog. Ayan. Ito lang yung vitamins na pinapainom ko sa aking mga alaga mga kanoypi. So, ayan, okay na. Uwi na tayo sa bahay. Ayos din kasi may kinita rin tayo. <laughs> Ayan, mamaya asikasuhin ko yung ano, yung side wheel na gulong ni Mia para laging kondisyon. Pinagawa ko na kahapon kasi nga dalawang ano, dalawang spokes yung ano, naputol doon. Eh, kailan tayo na naputol mga kanoypi? Kahapon ko lang pinagawa. Ilang buwan na na ganun. <laughs> So yan, ayos na. Kondisyon na si Mia. Mamaya asikasuhin natin siya. Ayan mga kanoypi. Nakatulog ako kanina. Ngayon pa lang natin gagawin si Mia mga kanoypi. Saglit lang naman na gawin yon. At babaklasin ko lang tapos tatabasin yung bakal na yon. Tapos ibabalik. Okay na mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, ito yung sinasabi ko. Eh. Saglit lang na tanggalin to. Pero kailangan muna natin itaas si Mia. Lagyan ng ano, pangkalso dyan sa <laughs> ilalim. So sana pwede na tong uh, semento na yan. Okay. Ayun mga kanoypi. Ayan. Ito na yung ano, tatabasin natin. Igagrend natin. Malapad na masyado. Ay, medyo mahaba pala, hindi malapad. Mahaba masyado. Tatama siya dun sana sa bearing, kaya babawasan. Ayan, naputol ko na mga kanoypi, natabasan ko na tong bakal na to. Bali, papalitan ko na lang sa susunod yung ano, yung bearing nun mga kanoypi. Yung nailagay kahapon. Siguro napilit kahapon yung paglagay kaya parang sumasama. Hirap na umikot yung bearing. Ayan mga kanoypi, umayos naman. So gagamitin na naman natin tong ano, itong compressor natin mga kanoypi para mabumba na naman to. Alright, gumagana na yan. So inayos ko na yung gulong mga kanoypi. At ganun pa rin, talagang hindi siya na nibil kahapon ng maayos. Ipapaulit ko na lang sa ibang tao. Ayan o. May ano mga kanoypi. Papakita ko sa inyo. Ayan. Kita nyo ba sa camera? May kunting gewang.
Wala. Ganyan na lang mga kanoypi. Uh, ipapayos ko na lang sa susunod ulit. Talagang hindi siya na tono ng maayos kahapon. Siguro nagmamadali yung ano, yung gumawa. Saka hindi ko na nabidyohan kahapon mga kanoypi, hindi ko dala yung camera. Nung galing kami doon sa ano, nag-video kami doon sa opening ng gasolinahan, uh, iniwan ko na yung GoPro ko dito sa bahay. Namasada na ako. Tapos nung wala nang pasahero na <laughs> ma-pick up, ayun, pumunta na ako na nagpagawa. Inabutan pa nga ako ng ulan kahapon sa pag-aantay dito sa ginagawa niya. Yan yung pinagawa ko dito. Pero sad to say, hindi maayos yung pagka ano, pagkagawa. Pero papagawa na lang natin sa iba, no?